Pagbawas sa halaga ng bail bond. Ito ang petisyong inihanda ni Attorney Heraclio Malaki III, abogado ni Ryan Yu alias Baktin. Para ito sa apat na nahuling miyembro ng Baktin Carnapping Group na sina Hermie Tahum, Eddie Lopez, Diego Macatimpag at Jerry Paulino. Nadakip ang apat na sospek sa kasong carnapping noong October 19. Kung papayagan ng korte, mula 180,000 pesos, magiging 90,000 pesos na lang ang bail bond na kailangang ilagak ng bawat isa sa apat na sospek. Pinanindigan naman ng kampo ni alias Baktin na legal at may mga dokumento ang mga sasakyang kinumpiska ng Highway Patrol Group Region 11.
Karon ginastudyuhan pa nako ang sulod nako nga lihok para adtong mga sakyanan nga gikuha sa duha ka yarda.
Sa kabila nito, mas nanaisin pa raw nina Jerry Paulino at Diego Macatimpag na manatili muna sa kulungan. Naniniwala kasi silang mas ligtas sila roon.
Sa karon murag di siguro kay murag init mo kay siguro. Pero mabala na sa kuan pag mahiring na among kaso siguro.
Wala ko kabalo sa akong seguridad sa gawas. Kung para safe, for safety lang.
Ang kasama naman nilang si Hermie Tahum, gustong-gusto na raw makalaya.
Ingon to ang pamilya na kuan na piyansahan ko, pero magulat pa man ko kay wa pa may kwarta gud.
Ayon pa sa mga sospek, wala na raw silang balita sa kinaroroonan ng dati nilang amo. Ngunit may natanggap namang impormasyon ng pulisya na nasa ibang bansa na ito. Nakikipag-ugnayan na ang pulisya sa gobyerno ng hindi pa tinukoy na bansa para madakip si Yu.